Ganap. Ito, nagkalat na naman ang aking panganay, ang aking baby, natutulog na naman, pero nagising dahil ang ingay ng ate.
TV.
Gusto naman mag-TV ng aking ate. Magpre-prepare na ako ng ulam. Ulam ko hipon. Tapos gulay, papatneran ko ng may konting baboy. Tapos bumili na rin ako ng saging para kay Thea kasi paborito niya nang kainin ito ngayon eh. Ito na ang ampalaya. That's it. Sarap naman ng tulog niyan. Lalo na tong aking bunso. Ukoy, ukoy. Ang aking ate, tulog. Nalaro ng balon.
Wait. Ito, ito, ito.
Hindi naman yan sa'yo ah.
Okay.
Sige, mahilo kayo.